So good morning uh, mga kabusing. Uh, sa ngayon mga kabusing ay nandito po tayo sa bungad ng sementeryo namin. At ngayon ay muli po nating papasukin yung looban ng sementeryo. Pero uh, babalikan po natin ito paggabi. Kaya uh, yung hindi pa nakasubscribe sa akin, yung mga silent subscriber ko, uh, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa munti kong channel para updated kayo uh, sa ating mga bagong video. At sa lahat ng mga taga-suporta sa akin, uh, sana patuloy niyo akong suportahan sa pag-explore kong ito uh, dito sa sementeryo namin. Kaya sa ngayon po uh, uh, mga kabusing ay papasukin po natin itong looban na to para po makita po natin kung ano ano ba talaga ang itsura ng uh, sementeryo namin dito. Kaya ngayon mga kabusing, uh, nandito tayo sa pinakasentro ng sementeryo namin, pero papasukin po natin to uh, paggabi. Uh, ito, ito po yung ito po mga kabusing yung uh, common dito
Pasayloa, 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 Ginoo sa pasaylo.
sa amin. Pumuli po natin i-explore to paggabi mga kabusing. Kaya ngayon ay uh, papasukin po natin to dito.
Maluluy-on ug namot nga Hesus, linias ang imong mga mata ang mga kalag. Hira Aurelia Carisma, Pablo Carisma, Domingo Carisma, Leonida Boy, Lily Natividad, Andres Carlos Junior, Daniela Lamborghini, Tranquilino Natividad, Bibot Pintuan, Mari Jose Maria Lita, Josenet Tiburcio, Beatriz Santos, Saturnina Felipe Linda, nga mga binunyagan nga namatay tungod sa ira namatay ug ginsakit ka sa krus.
Dito tayo mga kabusing para makita po natin yung uh, mga mga bungo po dito sa amin.
Amen. Hesus ko, tungod sa masulog nga pagbalas sa imong sindugo didto sa Getsemani, kaluyan Ginoo mga kalag nga amon niya na ginampo. Hesus ko, tungod sa pagtampaling sa imo harangdon nga bayhon, kaluyan Ginoo mga kalag nga amon niya na ginampo. Hesus ko, tungod sa mabangis nga paghampak sa imo, kaluyan Ginoo mga kalag nga amon niya na ginampo. Hesus ko, tungod sa pagpudong-pudong sa imo si maidlot nga tunok, kaluyan Ginoo mga kalag nga amon niya na ginampo. Hesus ko, tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalang sa kapaitan, kaluyan Ginoo mga kalag nga amon niya na ginampo.
Jesus ko, tungod sa duguan mo nga bayhon nga ipinatig mo dida sa panyo ni Santa Veronica. Kaluyan Ginoo mga kalag nga amon yana ginaampo. Jesus ko, tungod sa panapton mo nga duguan nga ginrabnot dida sa imo sa mga tampalasan. Kaluyan Ginoo mga kalag nga amon yana ginaampo. Jesus ko, tungod sa gisantos mo nga lawas nga ginraysang sa krus. Kaluyan Ginoo mga kalag nga amon yana ginaampo. Jesus ko, tungod sa santos nga mga tiil ug mga kamot nga naglagbag sa dagko nga mga raysang. Kaluyan Ginoo mga kalag nga amon yana ginaampo. Jesus ko, tungod sa nimo kagiliran nga ginsamad sa bangka ug hinawasan sin dugo ug tubig. Kaluyan Ginoo mga kalag nga amon yana ginaampo. O Kristiyano, palandunga ang kasakit sa purgatorio, mapaubay sa kasalanan, sa kagukoy sa kalibutan.
So ngayon mga mga kabusing ay iikutin po natin tong sementeryo dito. Pero mas maganda po to uh, mga kabusing ay babalikan po natin ito paggabi para makita po natin kung totoo ba yung sinasabi nila na may nagpaparamdam daw dito sa sementeryo na to.
At malungkot
Kaya ngayon mga kabusing ay i-explore ko tong uh, sementeryo dito sa amin.
Juanita Pablo Bautista,
Uh, nandito po tayo sa pinakagitna ng sementeryo na to.
Corpus Junior
<clears throat> Para po uh, ipakita sa inyo yung itsura po dito sa aming sementeryo.
Sa ira
Babalikan po natin to dito mga kabusing. Mas maganda po uh, pupuntahan ito natin dito pag uh, paggabi. Yung mga ano nila. Ito mga kabusing, wala nang laman to. Ay, tabi, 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 tabi.
Wala nang laman to mga kabusing.
Maria
Masyado na palang ano dito, masikip. Wala na tayong uh, madadaanan.
Maria
<clears throat> Ito. Ano na to? Sira na.
Amay namin,
Papakita ko sa inyo mga kabusing yung uh, part two nito na pupuntahan po natin dito gabi. Itong area na to. Sa ngayon po ay papasyal na lang muna natin dito na umaga. Pero mas maganda dito, pupuntahan natin dito paggabi. <clears throat> Kaya yung hindi pa nakasubscribe sa akin, uh, huwag niyong kalimutan na pindutin yung notification bell para patuloy kayong updated sa ating mga bagong video. Dito, dito tayo, dito tayo. Dito tayo mga kabusing. Yung iba kasi nag-aayos na sa kanilang mga uh, mahal sa buhay. Kasi uh, malapit na yung kapistahan nila mga kabusing. Kaya yung iba nag-aayos na. Isang taon na pala to. Wala tayong dadaanan dito. Ito mga kabusing, wala nang laman to. Tinanggal na. Kaya mga kabusing, ah, dito lang muna yung video natin. Bali, i-explore na lang natin to dito ah, gabi. Bali yung pinaka part two natin. Kaya salamat sa mga uh, mga silent subscriber ko. At saka sa lahat ng mga sumusuporta po sa ating channel. Saka naniniwala po sa ating uh, kakayahan bilang nag-explore dito sa sementeryo na to. Kaya mga kabusing, uh, salamat sa inyong panonood.
Gagawa po tayo ng part two dito. Kaya thank you mga kabusing. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin. At saka inuulit ko, uh, sana patuloy kayong uh, manood sa video na to. At patuloy kayong mag-subscribe, lalo na yung mga uh, silent subscriber ko, para updated kayo sa ating uh, bagong mga content. Kung may makita ba tayong mga kababalaghan dito sa sementeryo na to. Kaya salamat sa inyong mga supporters, uh, mga subscriber ko, mga silent subscriber, at sa lahat ng sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat tayo. Mga kabusing, gagawa po tayo ng part two. At saka explore po natin dito gabi. Kaya salamat, salamat mga kabusing.